Ito nga ay nakita natin sa post sa S B nineteen page sa Facebook nila na nagbigay sila ng signos o sabi nating pag-asa na pwede pa madugtungan o may series pa o ba concert ng S B nineteen Pagtatag World Tour Concert, kung saan ba ang sunod na destinations or countries ang uh, magiging magkaroon ng concert ang S B nineteen. Ito ba ay sa Australia, sa London, o kahit saang Southeast Asia like Japan, Indonesia, Malaysia at iba pa. May nakalagay NEXT STOP. So saan kayang bansa next? Or anong bansa ang next na mag-concert ang S B nineteen? Talagang kaabang-abang kung anong bansa ba ang bibisitahin ng S B nineteen para mag-concert.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.